Bakit hawak mo yung passport mo? Aalis ka na? Kunin mo na yung baril at tuluyan mo na ako.
Pwede ba, Farrah? Okay ka rin eh. Ikaw rin ang may kasalanan kung bakit nagkakabad tripan dito eh. At dahil sa'yo, ako na naman ang napapagalitan ni Mamita. Dahil sa nangyari yan kay Lucy.
Oy! Sandali! Hindi pa tayo tapos! Wow! So overprotective na siya ngayon kay Lucy. Eh, di ba dati sinusuka niya yan?
Yung bunganga mo, baka marinig ka ni Mamita.
Bakit? Totoo naman ah. Sinusuka niya yung dati.
Well, not anymore. Nagbago na si Mamita. Yung sinasabi mong sinusuka niya si Lucy noon, puring-puri na siya ngayon. Ganun rin siya kay Kuya Darius. At ako naman yung tagilid. Tayong dalawa. Kaya kung ako sa'yo, magbago na tayong dalawa. Kasi pag isa na pikon palalo at mabwisit siya, baka palayasin na tayo sa pamamahay niya with nothing. Gusto mo ba yun?
Kung gusto mong magpakabait ako, pwes mauna ka na. Baka malay mo, magkaka-baby tayo dahil titigilan mo na yung pag-iinom mo ng alak.
Farrah, tigilan mo nga ako ah. Alam naman natin dalawa, ikaw may diferensya rito.
Sira ulo ka ba? Kaya hindi ako nabubuntis dahil sa mga kasalanan mo, dahil sa mga ginagawa mo, kaya ako nasistress!
Para, para, para! Para, pwede ba tama na? Sa ibang araw na lang natin pag-usapan to. Pero ngayon, ayusin mo na lang muna yung gusot mo kay Lucy para hindi na mabudget mo kay Mamita.
Oh, Lucy, Lucy!
Dahan, dahan, dahan.
Oh,
Oh, Mita.
how do you feel? Kumusta ka na?
Okay naman po ako, Mamita. Kaya ko na po, hindi naman po ganun kasakit eh. Superficial burns lang naman daw po eh, first degree lang. After a few days, okay na po ito. At wag na po kayo mag-alala, Mamita. Tuloy pa rin po ang anniversary party. By that time, magaling na po yung mga paso ko.
Huwag mo nang hahawakan, ha?
Lucy, I'm not worried about the party. I'm worried about you.
Pagsabihan mo yan, Mita. She wants to have a perfect party, pero paano? Paano mangyayari yan kung ganito siya?
Okay na nga ako lang.
Huwag mong hahawakan lang.
Kuya, Lucy.
Sabi siya, oy, Vince.
Oh, ano naman gulo ang dala niyo mag-asawa?
Mamita, hindi po kami nandito para manggulo. Nagpunta lang kami kasi may gustong sabihin si Farrah kay Lucy.
Ano yun?
Sige na. Sabihin mo na.
Lucy, I'm sorry. Hindi ko talaga sinasadya. Sorry talaga.
Wala na sa akin yun. Kalimutan na natin.